Hello guys! Good morning! Welcome to my channel and it's me again, ang inyong chismosong kaaldab vlogger. So gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawang tumatangkilik, nanonood, sumusuport at sumusubaybay ng mga content ko araw-araw dito sa aking YouTube channel. So eto sa mga hindi pa nagsusubscribe, mag-subscribe na kayo for more videos and uploads. Okay? So, happy happy May Day sa ating lahat, mga ka-AlDub Nation. So, 16 days to go before Christmas. Oh my gosh. Magpapasko na. Napakabilis ng panahon. Napakabilis ng pangyayari. Grabe. Tapos mag-New Year na. Pero eto, tuloy-tuloy pa rin tayo ha. Huwag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content. Ngayong araw, I'm sure na hinding-hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo to mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, huwag kayo mag-i-skip ng segments, okay? So, eto na. Dumako na tayo sa ating main topic for today's video. How desperate you are. Grabe, how disappointed. 'Di ba? Pati yung pang number 2 na gamot or pang pa number 2 na gamot, tinanggap. Ano ba tong management na to? 'Di ba yung smaller na product tatanggapin? So ito na guys, watch this, mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So ito na guys, watch this. At kung nakita nyo na ngayong recap, so once again, si TTO sa mga admins. So maraming maraming salamat sa inyong lahat kasi kung hindi dahil sa inyo, wala ako dito sa kinalalagyan ko, and most especially sa mga admins na nagtitiwala, nagbibigay sa akin ng updates. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat kasi 'di ba pinapayagan nyo kung ilabas lahat ng mga information na patungkol kina Maine at Alden and syempre patungkol sa kanilang mga buhay-buhay inside or outside man yan sa showbiz. Kaya bago tayo humantong sa drama anthology, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Like what I said earlier. Ano ba yan? Eto guys ha, sorry kay sa mga kumakain na. Pero eto lang ang sasabihin ko. Ano ba yan? Pati ganyang klaseng produkto na Na pangpatae ah. Pasensya na sa lahat ng mga kumakain sa pangpajebs. Talaga ba? Kinuha nyo si Maine para mag-endorse? How pathetic and how discriminating you are. Ah, sa bagay. Sa bagay guys, hindi naman pala si Maine yun eh. Mukha naman talagang poops yung nag-endorse, no? Kasi hindi naman talaga si Maine yun, si ano yun, si Clone yun. Kaya pala tinanggap yung ganong produkto, guys. Nako. Kasi, kahit naman ano, Buscopan yan na pwede ko nang pangalanan yung ano na yan, yung product na yan kasi ginagamit ko din naman yan. Kasi, o kaya Dulcolax, pangpahilab, pangpalabas ng sama ng loob, dyan sa tiyan mo, 'di ba? Ganyang product, how pathetic and how downgrading you are. 'Di ba? Nakaka-downgrade yan and syempre nakakawala ng dignidad yun ng ganyang product na hello. Ang yung isang Maine ihahalin tulad ninyo sa mga so-so lang na talents ng commercial ninyo, kung sino-sinong talents ng commercial ninyo, eh kahit naman di ba, kahit naman sino yung mag-endorse niyan, hindi dapat or bumibili naman kami niyan, di ba? And guys, hello. Kung legit na Maine yan, kung legit talaga na Maine yan, talagang hindi bagay kay Maine talaga ang ganyang produkto na i-endorse or ano, 'di ba? At ito lang ang sasabihin ko sa management niya. Nag-iisip ba kayo ng tama? Nag-iisip ba kayo ng tama na kung ano ba dapat talaga yan tanggapin ng alaga ninyong endorsement? Pati yung produkto na yan na pangpa gerbs, eh, 'di ba? Tatanggapin at tinanggap ninyo, 'di ba? Nakaka-downgrade yun at buti na lang talaga guys, buti na lang talaga. Napansin ko agad na hindi si Maine yun kasi guys, yung beauty ni Maine eh hindi bagay sa mga ganong product. Ang beauty ni Maine sa Donut bagay, sa Bench, sa Fantastic Young Pork Tocino, 'di ba? At kung saan-saan pang produkto sa Zonrox, 'di ba? Sa Bingo Plus, 'di ba? Doon lang siya nababagay, pero yung sa bagay, wala namang beauty yun at sa bagay mukha din namang, 'di ba? Yung cloning mukha na din namang tae.
So, mukha naman siyang ganun, 'di ba? Kaya no kaso na and syempre no feels na pagka ganyan yung nag-endorse. So, buti na lang talaga guys, buti na lang talaga at hindi si Maine ang nag-endorse. So, kung hindi talaga, nako, talagang malala kung malala ang pambabash ng ano na yan, no? At saka hello, 'di ba? Kung si ano yan, si Maine yan, ako, I'm sure guys, may haharang yan. And syempre, tatanggihan niya yung endorsement na yan, 'di ba? Pero kung hindi ka naman artista at hindi ka naman maselan, 'di ba? Ang tatanggapin at tatanggapin at tatanggapin mo na, lalong-lalo na kung kawangis ka naman ni Maine, 'di ba? Kung kawangis ka naman talaga ni Ganda. Pero yun talaga, may iba talaga na si Cloud na nag-endorse. Yun yung nababagay sa kanya na endorsements. Pero yung kay Maine, hello, pang international level si Maine. Tapos isang Buscopan or Dulcolax lang ang i-endorse niya. 'Di ba? Hindi nakakabagay, hindi nababagay sa kanya. And syempre guys, nakaka-downgrade din naman yung ganong produkto, 'di ba? Iisipin mo, napakagandang, 'di ba? Mga nag-endorse lang nun, yung mukhang lumalabas din sa ano natin, 'di ba? Yung mukha ding ano, ayoko na lang mag-talk, pero yung mga pangit, yung mga hindi naman sikat, 'di ba? Yung mga wala namang pangalan sa showbiz pero sa social media meron, 'di ba? Pero yung isang Meng, kahit na hindi siya yung nandiyan dyan physically, kahit na yung ka-double wanger niya lang or double ganger niya lang, eh, 'di ba? Nakaka-downgrade pa rin yun and syempre nakakababa pa rin ng moral yun. Eh, syempre, 'di ba, pangalan pa rin ni Maine ang sangkot dyan and syempre, pangalan pa rin ni Maine ang ano dyan, ang nakasalalay dyan, 'di ba? Paano pagka hindi bumenta yung produkto, isisisi ninyo sa kinuha ninyong endorser, sa 'di ba, sarili ninyong ano, ba't nyo kinuha yan, ganyan ganyan. Eh sa bagay, hindi, 'di ba? Kahit na si Maine yan, dapat talaga yung management niya, iniisip kung ano talaga yung kukunin nilang i-endorse or i-aano ng talent nila, 'di ba? Yung alaga nila, 'di ba? Kasi alam ko yung iba diyan, or si Maine, 'di ba? Si Maine, alam naman natin international products ang ini-endorse and syempre Mga branded ang ini-endorse. Sikat at sikat na mga produkto. Tapos yan, dyan lang sa gamot na yan, 'di ba? Dyan sa Dulcolax or sa Buscopan na yan siya babagsak or ikada-downgrade niya bilang artist, bilang endorser, bilang popular na artista, 'di ba? Ako guys ha, hindi ako sang-ayon dito and syempre guys, na-shock din ako dito sa nalaman ko and syempre dito sa na ano kong chika na what? What the heck? Si Maine nag-endorse ng ganyang product. Hindi naman, ano kaya nakain ng management niya at ba't nila tinanggap tong ganitong offer na mag-endorse ng ganitong product ang alaga nilang si Maine, 'di ba? Pero talagang napag-isip-isip ko na talagang ay, di nga pala si Maine yun. So buti na lang talaga bagay na bagay dun sa nag-endorse ang kanyang ini-endorse or kanyang minomodel na produkto kasi mukha nga siyang poops, 'di ba? Mukha siyang ganon na, 'di ba? Ang tinatanggap lang namin yung mga Jonat, Maclippy, yung mga endorse na bench, ganyan, yung mga Bingo Plus, 'di ba? Pero yung ganyan, yuck, 'di ba? Nakakababa ng moral and syempre nakakababa ng dignidad as an artista. Ako guys ha, kung ako yung ganyan, kung ako yung o-offera ng ganyan, aba, tatanggihan ko. And syempre, alam kong marami naman ng tao bumibili kahit na hindi kayo gumamit ng sikat, marami namang bumibili at marami namang gumagamit ng produkto ninyo, 'di ba? Kasi for the gamit na rin kayo eh, no? Para sa ganun, mas marami pang bumili at mas marami pang tumangkilik ng produkto ninyo, 'di ba? Para sa ganun eh, every time na ano eh, every time na may humihilab or sumasakit ang tiyan, eh, sasabihin nila, bibili ako ng ganito, ng ganyan. Yung in-endorse ni ganito, yung in-endorse ni ganyan, di ba? Ganyang artista. So, yung mga tao nagpauto, di ba? Eto ha, for the brand, oh, bakit? Bakit? Bagsak na ba kayo? Bagsak na ba yung mga ini-endorse, yung mga produkto na ginagamit namin or yung mga inaano namin, mga iniinom namin na produkto ninyo eh? Bumabagsak na ba? Kaya ginamit nyo na yung pangalan ni Maine para sa ganun eh bumango-bango ulit kayo sa bagay. 'Di ba? Ngayon tsaa-tsaa na lang ang iniinom para sa ganun eh, para sa ganung bagay, 'di ba?
So, wala na akong ibang masabi pa, mga ka-AlDub Nation na. So, don't forget to subscribe to my YouTube channel and syempre, huwag ninyong kalimutan na i-click ang notification bell para sa ganon ma-notified kayo sa mga susunod ko pang i-upload na mga videos tungkol kina Maine, Alden, and syempre tungkol sa kanilang mga buhay-buhay inside or outside man yan sa showbiz, okay? So, bye-bye na mga ka-ADN. Ay, advance Merry Christmas! Have a nice day, keep safe and God bless. And sa mga papasok sa eskwela, good luck sa school, good luck sa studies. And syempre sa mga <coughs> magtatrabaho today, good luck sa inyo, okay? Bye-bye mga ka-ADN, I love you all. Bye-bye, enjoy watching.